Ito yung bago nating side mirror. Siguro sawa na kayo sa side mirror na nakabend yung dati nating binibenta. Yung sikat ngayon, yung Street King na side mirror. Ayan, murang-mura lang mga guys. Pares yan. Lapag muna natin dito. Ito yung mga kasama niya para makita nyo. Mga tornilyo. Tapos yung dalawang to. Yung kanyang extension. Ayan, mga tornilyo ulit. So ayan, wala na naman. Sa inyo na yan, yung box na yan. Kulay puti. Clear yung ating salamin. Ayan siya. Alloy. Alloy. Alloy din. Yung mga tornilyo nyo. May pang Suzuki, Yamaha, Honda. Saka may dalawang Allen wrench. Tapos yung mga cover sa mga butas, saka tornilyo. Pag pupunta kayo dito sa shop, meron tayo niyang available. 5 piraso na lang. Kaya punta na kayo dito, pasyal na kayo dito sa shop mga guys. Sa halagang 850, kasama na kabit, kasama na install. Alright, let's go! Kita kits sa shop! Videoan natin sa paikot.
Ito naman, pang ano dito, 12.
Para pagdating doon, wala nang plastic.
Mokoto. Street King. Meron na rin pala si Mokoto, no? Dito tayo sa salamin, ah. Ganda rin ang salamin, ah. Hindi madaya.